Huy, sulit yung binayad mo dito. Ganito pala to kaganda. Sulit na sulit talaga yung binayad mo. Tignan mo naman yung quality. Di yan pipitsugin ha. May iba't ibang mga color na available dyan sa yellow basket ko. Check mo na lang kung anong bet mo. I-check out mo na habang may stocks pa. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Baka pag naubusan ka, magsisi ka. Huwag mo munang i-add to cart. Huwag mo nang i-add to cart. I-check out mo na agad. Mamili ka na ng kulay, tapos i-check out mo. O, ano pang hinihintay mo?
Hello mga ka-super kasari! Nandito ako sa Puregold ngayong maulan na araw. Isang linggo na nag-uulan talaga, no? Kasi magdi-deposit ako ng cheque. Binayad ng ating tumor sa kanilang credit. <laughs> Oo, may cash, may check kasi na-short ng cash. Kaya check na lang. At least, kahit check eh. Antay na lang tayo ng 3 days. At least nabayaran tayo, di ba? So, bibili na rin ako sa Puregold. Konti lang kasi gusto ko lang mag-relax. Ayoko na masyadong nahahagard ngayon sa paghahakot. Kaya order na lang ako, tapos COD. So, pumunta man ako dito yung mga nahahakot ko na lang yung mga hindi madalas orderin. So, ito lang yung lista ko, dala. Maulan, di ako makababa ng sasakyan. <laughs> Kaya dito muna ako sa car. Gayaw-yaw, nag-e-edit, o yan. Ang ulan-ulan, no? Ang ganda ng aking earrings, ah. Baka gusto niyo ng earrings ko, ha? Check out niyo na lang sa link. Ilalagay ko na lang dyan sa comment section. Hypoallergenic lang yan, no? Hindi ko na yan tinatanggal at hindi ako nangangati. At syempre itong ating necklace na letter, hindi ko na rin yan tinatanggal. Oo. Alam niyo, mura lang to. 200 plus, 100 plus. Meron ka ng pang fashion accessories na hypoallergenic, non-tarnish at stainless steel. Oh, at ang aking oversized na OOTD, kung gusto niyo i-check out, nandiyan lang sa basket. Yan. Naka-sunscreen lang ako ng tinted. O medyo pinipimples ang madam nyo ngayon, nagdadalaga. Oo. Nagiging sensitive ang aking mukha ngayon, nag-iinarte, kaya wala akong masyadong nilalagay sa aking face. O, yan, marami tayong mga pimples dyan. Tsaka naka-lip tint lang, yan lang. O, di, syempre, hindi mawawala yung ating headband. Yes. O, siya. Ano ko lang, pinapatila ko lang at pupunta ako ng Puregold. Kukunting hakot at dadaan na rin ako ng video. Ay, oh, yan lang, aking check. Bye.
Kain tayo ng lugaw, guys. Pina-COD ko na lang pala yung aking pinagdadampot dun sa loob ng Puregold. Tapos, gana pa ng mamerienda. Wala akong maano, tsimpuhan. Pati na lang mayroong lulugaw dyan sa labas ng Puregold. Kaya bumili ako. Sarap sa malamig na panahon. Ayan. Kain tayo. Uwi na rin ako.